Ngayon ako nagluto ng aming lunch, pati lahat ng employer, employee at aming bisita. Tapos ito ang sa driver namin.
Samut-sari ang naging reaksyon ng ilang netizens matapos mapanood ang ibinahaging maikling video ng ina ni Sarah Labhati na si Aling Esther Labhati. Mapapanood dito ang paghahanda ni Aling Esther ng pananghalian na mayroong kasabay na caption na Lunch Saturday Chill. Inilarawan din niya ang kanilang pagkain na tinolang manok na may sangkap na iba't ibang gulay na galing sa kanilang bakuran. Aniya ay healthy living sapagkat sariwa ang mga sangkap na ginamit dito. Makikita rin sa video ang pagsandok ni Aling Esther ng pagkain para sa kanilang driver na kung mapapansin ay inilagay sa basyo ng cup noodles at microwavable plastic container. Ilang mga netizens ang pumintas sa ina ni Sarah sa paggamit nito ng basyo ng cup noodles upang lagayan ng ulam ng kanilang driver. Ngunit sa kabila nito ay marami din ang nagtanggol kay Aling Esther at sinabing wala silang nakikitang masama sa paggamit ng lalagyan ng cup noodles. Ang mahalaga raw ay masarap at malinis na pagkain ang ibinigay sa driver. Pagtatanggol ng ilang netizens sa nanay ni Sarah Labhati, grabe naman makapag-comment iba dito. Rich kid ata lahat. Dito sa bahay ginamit din namin yung nilagyan ng cup noodles as long as nilinisan na. Importante masarap at may food na ibinigay. Talaga naman kahit anong gawin may masasabi. Comment ng mga rich kid na hindi gumagamit ng mga disposable. Ganyan din kami. Ang dami-dami namin mangkok at plato pero kung kami-kami lang naman sa bahay, puro lalagyan ng ice cream at cup noodles lang gamit. Mas masarap kumain kapag hindi mo na kailangan pagkaingatan yung babasagin na plato at mangkok. Wala ako nakikita mali sa paggamit ng empty cup at plastics. Practical lang, basta malinis at least they recycle. They help environment. Maraming judgmental dito, mommy. What is important, masarap siguro yung luto mo, at malinis naman yung nilalagyan mo, kahit plastic lang, at you treat him well kaya nga binigyan mo ng pagkain. Kala ko ba lumaki tayo na gamit plastic, maski pagtago ng ulam sa freezer mapamayaman man o mahirap nilalagay sa ice cream container. Bakit ngayon, matapobre agad kasi nag-serve ka ng food gamit plastic? Nakuha nag-level up na talaga Pinoy pero di man lang marunong lumingon sa nakaraan. Nagkakamay pa nga kayo kapag kumakain kayo, di ba? Sa kabila ng mga negatibong komento mula sa mga netizens, nagpasalamat pa rin si Aling Esther sa mga bashers at mga taong sumusuporta sa kanyang mga videos. Anya, thank you so much po sa mga naka-appreciate sa video ko at salamat din po sa mga bashers ko.